Ito na yung best tips para maiwasan yung gasgas or sikwat ng ating mga iniingatang rim set. Ang rim set pala na ito mga idol ay two years na mahigit at pangalawang gulong pa lang itong ginagamit natin ngayon. Pansinin nyo mga tol, wala pa siyang mga bakas ng uh, sikwat or sungkit ni Manong B. Unang tip ko sa inyo mga tol, gumupit ka ng plastic na makapal. Katulad nito, mga apat na piraso mga tol, para just in case maplatan ka, eh meron kang maibibigay na pansapin kay Manong B para maingatan mo yung rim set mo magkaroon ng gasgas. Ito kasing rims natin sa unahan mga tol, hindi pa siya na flat since nung naikabit namin siya dito sa uh, T M X one two five. Itong sa harap, wala pa po siya na flat. Bakit? Kasi po naka-tubeless po yung rim set natin. Ang gamit ko naman na gulong dito ay power tire lamang. Tube type po yan pero naka-tubeless yung rim set natin. Syempre, pakita ko naman sa inyo yung sa likuran natin na rims. Mas madalas po maplatan tayo sa likuran na gulong. Pero pansinin nyo din ito, makinis pa din yung sa side natin ng rims. Second tip mga idol para maiwasan yung gasgas ng ating rims. Gawin mong tubeless yung rim set mo. So papaano yon? May ginawa akong tutorial dito sa aking bio. Panoorin mo na lang po para maintindihan mo kung paano gumawa ng tubeless rim set. Isa sa pinaka nagustuhan ko sa tubeless rim set ay hindi siya sumisingaw kapag may nakabaon dyan na maliliit na pako, alambre, or stapler. Hindi siya basta-basta mapaplat kasi meron din po yan na tire sealant sa loob. Kung gusto mo ng more information about sa tubeless rim set, bisitahin mo lang ang aking bio. Nandyan po yung video.